Subukan din to. Patay kang scammer ka talaga. Dala ka ngayon.
Opo, may sakit.
Sakit sa puso, wala. Ano naramdaman nyo?
Ito po yung aking ano, parang yung selula po bago
Ay, sige po, welcome po.
Lang minsan ho yung ano, parang wala po akong
Ay, mataas ang cholesterol, high blood. Sige siya, pera mga kamay nyo.
Minsan ho'y 'pag nagising sa gabi hindi nakakatulog.
Pikit lang kayo. Pag natawag ko kayo, tatawagan ko rin yung scammer ha, para madala lang at walang ma-scam ano.
Opo, 'wag masyadong masakit.
Ay, eh, hindi nyo mararamdaman sakit, parang bukas ang portal nyo talaga eh. Hubarin face mask para makakahinga ng ayos. Yan. Pikit lang po, nanay. Sa kapra ng Diyos, walang pagtago, sino bala sa taon to, pasok. Sibat. Apoy. Kidlat. Sa kaparan ng Diyos, walang pagtago, yung scammer na gumagamit ang pangalan ko, pasok ulit. Kamusta ako na naman? Maghapon tao. Malas mo, ang dami kong pasyente ngayon. Tanggalin mo lang ang ginawa mo dito. Bilis, bilis, bilis. Nakapang-scam ka naman, ano? Maghapon mo makikita mukhang are. Mauumay ka sa akin. Yung mangkukulam, tanggalin mo yan, dali. Yung scammer dyan, deserve, deserve yan, deserve. Magtanggal kayo dyan, bilis. Scammer, tulungan mo magtanggal mangkukulam na yan. Tanggal, dali, gamitin to. Bilis. Hanggat di ka tumitigil sa kalokohan mo, tatawagin at tatawagin kita, ha? Naiintindihan mo? Hindi ka na makakapagtrabaho, hindi mo na makakausap ang anak mo. Mukha ko na lang makikita mo araw-araw. Sinasabi ko sa iyo. Kaya-kaya kita tawagin eh. Bilis. Ganito na lang. Gusto mo patayin ko anak mo? Ha? Ha? Gusto mo? Yung anak na ito, pasok. Gusto mo dukutin ko yan? Mangkukulam din to eh. Kaya kayang-kaya ko rin utasin to eh.
Opo.
Ah, papatayin ko anak mo. Ayaw mo magtanda eh. Pasok sa impyerno yung anak ng scammer na yun. Magtanggal dyan ulit. Tandaan nyo, mangkukulam na kayo, scammer pa kayo eh. Yan ang pagkakamali nyo. Bilis, tanggal lahat yan. Ayan, yung perang nagamit mo sa pang-scam, pangburol nyo na ha. Ano? Bilis, tanggal lahat yan. Mga gabay, pahirapan niyo yung scammer. Yan. Yung anak nito, hindi naman tatablan nyo kung hindi lang kukulam. Ay, nangkukulam din. Yung anak ng scammer, eh di talab din sa inyo. Ang asawa mo, gusto mo kunin ko na rin, ha? Sagot. Sagot. Ayaw. Katulong mo sa pang-scam yan. Ay, asawa nito pasok. Ay, itim din na eh. Paano yan? Dukot din to.
Pasok sa impyerno. Yan ha. Para magtanda ka sa mga pinagagawa mo ha. Tanggal at ginawa dito, bilis. Yung mangkukulam gumawa dito, tanggalin mo. Abuso kayo eh. Abuso kayo. Ginagamit mo pangalan ko eh. Lintik ka eh. Hmm? Ginigigil mo ako eh. Tandaan mo, maghapon mo makikita mukha ko ha. Ha, naintindihan mo? Hanggat di mo tinitigil yan, matatawag kita. Araw-araw kitang tatawagin, sinasabi ko sa iyo. Araw-araw ka maghihirap. Naintindihan mo?
Opo.
Ah, ba't ka nang scam? Ba't ka nang scam? Bakit ka nang scam?
Wala po, wala po.
Ba't mo ginagamit pangalan ko? Ah, yung mangkukulam dyan, ba't mo kinulam to? Inggit galit. Ha? Anong dahilan? Inggit galit.
Nagalit.
Ah, ano ka nagagalit mo naman? Huwag mo galitin ngayon pag ako nagalit. Tatantarin ko pati yung mga hinlilit nyo sa paa. Ano ka nagagalit niyo dito? Ano ka nagagalit, ha? Sagot.
Negosyo po, negosyo.
Negosyo. Nagalit ka dahil sa negosyo. Ano ba ginawa? Anong ginawa?
Magaling po, magaling.
Ay, di inggit. Ikaw, scammer, ha? Scammer, scammer, kausap kita. Wala ka ba iba pinagkakitaan? Ba't hindi ka na lang magtinda talaga ng legit, ha? Ha, kailangan gumamit ng pangalan na may pangalan. Hmm? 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 Tsaka ba't hindi puti ang gamitin? Ba't kailangan gumamit ng itim? Ha? Bakit kailangan gumamit ng itim? Ha? Bakit? Magdudusa ka buong maghapon na ito. Isang linggo kitang papahirapan, tatawagan kita hanggang mamatay ka. Naintindihan mo? Pag di mo tinigil yan, mamamatay ka. Ha? Naintindihan mo? Ngayon pa lang, i-delete mo na yung page na yun, ha? Ha? Pag yan ay nasearch ko, patay ka sa akin. Marami akong Facebook. Hindi isang Facebook yung tatatlo. Tanggalin mo lahat yan, bilis. Yung scammer, delete mo yung page mo.
Taga saan ka, scammer ka? Taga saan ka, scammer ka? Taga saan? Tatawagin uli kita, sige. Taga saan ka? Taga saan? Taga saan? Laoag, ang layo naman. Ilocos, no?
Ilocos. Ilocos Sur. Ah, Norte. Norte.
Ito rin yun.
Ilo, ah, Laoag.
Ito rin yun, yung nag-aano nung ano.
Si Tat Tat saan yung Tuguegarao?
Hindi, Isabela.
Ah, ano yan, Tuguegarao, ah, Isabel, ah, Tuguegarao, Tuguegarao yan.
Isabela. Ikaw yung nagtitinda ng mga healing lotion na yun, ikaw?
Cagayan, Cagayan.
Hindi.
Malayo, out of way.
Ikaw yun?
Kauna-unahan,
Hindi. Patay na yun.
pampatak sa mata at saka healing lotion.
Sige, subok pa. Susunod ka doon.
Ako, ba't yung yung tinda yung ano ninyo, yung na-order ko sa inyo sa pampatak sa mata, ba't lalo
Di ron nadating.
Ikaw.
matapos ang mata ko? Kasi ang mga anak ko, tinda pampatak sa mata.
Ay, ginamit pa ano, ay,
Eye drop.
Naiburol na iyon.
Sabi nito,
bakit?
kaya nahuli.
Pero ang kamay mo.
Kami kagabi, napanood namin sa Jessica Soho. Alas tres sa aga.
Tapang ka sa buhay.
Kagabi. Kay Jessica Kaya alas tres sa madaling araw, di pumunta kami rito.
Bilis, dali. Dalawang kamay gamitin mo.
Galing pa kami.
Ah, napanood lang ninyo sa Jessica Soho, kaya kayo nakarating dito.
First time, uh, first
Ah, pati nga yung mga classmate ko sa high school.
kagabi.
Eh, ako, nag- nag-graduate ako ng high school, Bamban Tarlac lang.
Aban.
Kilala nila ako. Bete, ba't nandiyan ka sa Jessica Soho? Nagpapagamot ka rin ba?
Lapit lang kami naman, taga Bulacan.
Bilisan mo. Miss Scammer, balik. Tali. Usap pa tayo.
Pumunta rin yung Jessica Soho din.
Ba't ka naalis? Ba't ka naalis? Usap pa tayo.
Last week.
September twelve talaga.
Ha?
September thirteen birthday mo.
Dinilit mo na? Dinilit mo ba? Hindi pa. Delete mo na yung page mo.
Kagabi lang inere, kagabi lang. Kagabi lang ho inere.
Huwebes, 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 birthday kami ng pagkalinggo, napanood.
Ay, pa sa aga, no?
Bilis. Delete mo yung page mong yon.
March thirteen sila nag-shooting, pagka fifteen.
Hmm. Mamaya kita tatawagin, kasalanan mo yan. Si Boy Alagad nga eh. Tumigil na eh, tapos ikaw hindi pa natigil. Yun naman, sinasabi alagad ko raw siya, tapos mangkukulam. Si Boy Alagad. Bilis.
Gustong gusto nyo nahihirapan kayo, ano? Nine minutes. Konti pa. Ay, katisyo, mangkukulam ka! O, tapon mo yan!
Ilo- Ilocos Norte na yung Laoag.
Marami ba mangkukulam dyan sa Laoag?
Sa Laoag daw yung
Marami? Scammer, marami?
yan ang i-upload
Grupo kayo? Grupo ba kayo? Ikaw lang. Buong maghapon mo makikita yung mukhang to. Sinasabi ko sa iyo. O, buka buong linggo pa. Pasok sa impyerno. Ate, balik. Ate, ba't ka naiyak? Inom ka tubig, ate. Sige, inom ka muna ng tubig. Mamaya na yan. Alam mo yung nangyari sa'yo? Hindi. Hindi. Sabi mo, scammer ka. Hindi naman.
Hindi po.
<laughs> Nainggit ka raw sa negosyo?
Ako po may negosyo eh.
<laughs> Kiniinggitan daw negosyo mo eh. Kaya ka kinulam.
Oo nga po, namin nga po eh, negosyo bumagsak na po eh.
Ah, dahil nila. Sige, bless natin. Mag-okay po ulit yun ate ha. Tuloy nyo lang. Sige ate. Panyo nyo yata yun. Panyo nyo yan. Inyo ba yun? Hindi. Inyo rin. Ba, napakarami yung panyo. Hindi na tayo ate.
Tinatanong kung confirm o no, hindi na.
Sabi mo hindi, magpadala ka muli. Hindi, joke lang, confirm na. <laughs> Scammer.